Sa number six, video sang ido nga ginaguyod sa tricycle sa Dumaguete City ang nag-viral. Driver ang ginpatawag na sang P N P. Nag-viral ang ini nga video nga kuha ni Ezekiela Arieta. Las otso sang kagabi sang naglabay sila sa Hibbard Avenue sa Dumaguete City sang madiparahan niya nga ginasundan niya nga tricycle ang may ginaguyod nga ido. Ang lawas sing ido nagasudsod na sa dalan samtang nagadalagan ang tricycle. Ginbusinahan niya ang tricycle kag ginsinggitan amo na lang nga pagpundo sang driver. Pero ginsabat sila sang driver nga patay na nga daan ang amo nga ido. Ginpangita sang Dumaguete City Traffic Management Office ang driver sang tricycle kag ginusisa kag nagaalegar ang driver nga ginkarga niya ang patay nga ido sa likod kag nagbitay ini sang maglabay sila sa humps. Wala siya kuno makahibalo nga nahulog na ang ido. Inuglubong niya na ini kuntani. Ginausisa pa sang P N P ang amo nga persona.